Guys, ito na yung aking ginisang upo with chicken. Luto na. Kaon na ta. Ayan, thank you. For today's video, ayan, for today's video, ato ning lutuon ng upo, kay basig masira ba, mahal ba ni pagkabakal sa akong amo. Ayan, ako lang ni igisa, halo na ako ni og kaning, basta igisa ko lang ni kay para na ako'y sudan. O, di ba? Tara na. Ato ning panitan. Ato ning panitan ang atong upo. Ayan, oh, kulang naman din yung upuhan eh. Hinayan ko ba, ginana ko niluto ni kay gibakal ba ni sa akong amo. Unya ako lang ni igisa. Dali na natin pagpanit, kinana lang kadali pag nagpanit. Pagpanit ka na. Ako magpanit ko, dali na kayo. Ako naman nananaon, oh. Nanaon na ba na ako na? O, di ba? Tapos din he. Amo na siya. Kanya na itong pagpanit. Kay para huwasan gid kayo ba. So ato ning abangan kung akong paggisa di ani o kung giunsa na ako ni paggisa para lamian na ako ni. Sabi nimo, kailangan magkaon ta pirmi mga gulay kay lisod na dito mga gulay, basig mga lanta ta nito mga lawas di ani ba. Ug dili ta mga og mga gulay di ani. Wala oh. Di ba? Guys, tapos na ta magpanit, ato na ning hiwa-hiwaon. Katantaman lang ang hiwa nato na ani kay ano. Hindi ta makuan. Ayan oh. Ato ning hiwaon tapos sa gulan na ko og kuan lang siya na ha, ginisa na asud na mo ni gahapon, ako baga ako lang igisa. Amo ni siya. Yan na yung ating natapos at andyan lang kunti isang buong upo. Oh. Kunti lang ang ano ko. Halika, igisa na natin to. Ayan. Natin ang gigisa, di ba na nato chicken cube. Ayan. Pag naghuwat sa atong kuan, ato ning orange man siya. Mo ning gida ni madam ato sa kagabi eh. Na maghuwat ta sa atong kuan. Mag-inom ta di ani. Lami man siya kaayo. Labis na lami ni siya kaayo. Unya ato saniyon nato nga atong niluto bi. Kay atong halukayon. Nya na. Nya karon ato ning ibutang ang atong manok. Ayan. Kani siyang manok kani mo ni akong niluto gahapon na apritada. So ako lang ni ko ano. I-set aside lang nato ni isdak din. Sa arong yan, lami ini kaayo niya. Nya ato na ning ibutang ang atong upo. Para di na magdugay oh. Sila na ba ibutang ana oh. Oh, di ba? Ato na ibutang dayon atong upo para di magdugay-dugay ba. Ano ni siya? Uy, daghan man pud ay siya, no? Daghan kaayo. Daghan ko di inom ta diani. Lami kaayo ni oh. Bayabas dahil ni siya na hinog.
Kami oh. Bayabas mo rin gidani madam to sa kagabi diri sa mga. Ang timplahan og paminta, di gini wagtang ang paminta sa tuwa ba. Nanagini sa tong kalawasan ang paminta. Kaya og way paminta, way lami, og way asin, wa poy lami. Mo na paribas pagmamahal ba, kailangan naagi pirmi lami. Oh, charot, naghugot pa ko habang nagluto-luto ko din sa akong sudan. O, di ba? Ang kay akong sudan. Guys, ito na yung aking ginisang upo with chicken. Luto na. Kaon na ta. Ayan, thank you.
Guys, hello you guys. For today's video, ayan ang mga lalabs, no. Nilipat ko na yung aking ulam at nilagay ko na sa mangkok ko at alam, katam na katam ako sa amoy ko palang naramdaman ko talaga. Ay, para ba yung pagmamahal? Ay, charot, hugot yun. So mga lalabs, ready to eat na tayo, mga lalabs, at saka thank you so much. Follow, more, share sa akong mga video and salamat sa inyo lahat dyan, guys. Bye-bye.
Kung magluto, eto na, rumangkada na ako. Ang kanin ko, tingnan nyo lang yung kanin ko, di ba? Kanin ng lamutak na talaga ng husto. Ang kanin ko kahapon pa yan, may kasamang tutong. At saka malamig yan. Hindi, ininit ko pala. Charot. Sa mga langga, ayan ang ginamit ko yun. Ang sarap talaga pakiramdam ko. Kasi ang ginamit ko diyang panghalo dyan, eh yung tira namin na apretada nung kahapon. Tapos nakita ko, tingnan mo, ang daming tambak pa yung trabaho.
So habang ako'y kumakain, ayan, pinapakita ko yung trabaho ko sa sunod yung trabaho. Hayaan mo yung trabaho na yan dyan, total mag-isa lang naman ako. Ayan, bumabanat na ako ng kain at pakiramdam ko, ang kanin ko ay isang pinggan. Yan. Oh, yun naman yan, di ba? Sure ball na yan, isang pinggan. So hanggang dyan lang ako sa isang pinggan na kanin na yan kasi hindi ako pwede magparami ng kanin. At habang ako'y kumakain, napi-feel ko ba yung bang, feeling ko nasa ano ako, nasa Pilipinas ako. Ayan, at nagyaya pa ako, sabi ko ganun, kain tayo. At naalala ko habang ako'y kumakain, naalala ko pala yung aking mga apo. Paborito rin pala yan ng mga apo ko, yung ano na yan eh, yung gulay na yan, kasi pag lagi kaming nag-uulam ng upo, ibig sabihin niyan, upo, upo, magalang na gulay, magalang na pagkain. Kaya nga tinuturuan ko yung mga apo ko na kumain sila ng upo para magiging matutong magalang sa mga nakakatanda, at hindi lang sa mga nakakatanda, sa mga batang kapwa rin nila. Ayan, di ba? At kinakain ko yung aking kanin at malapit na maubos. Ayan oh. Pero pakiramdam ko parang ang tagal yata maubos. Nag-iisa lang kasi ako dyan eh. At pakiramdam ko para bang sarap na sarap ako sa niluluto ko. Charot. Masarap naman talaga eh. Pero alalahanin nyo, malalabs, no. Ito lang, may tips lang ako para sa inyo, no. Yung ulam nyo na kinabukasan, huwag nyo itapon, huwag nyo ipakain sa aso at pusa. Kasi ang ginawa ko, ang gulay ko isang linggo na yan. Pero yung ulam ko ay nilagay ko sa ref, 2 araw lang yan. Ang ginagawa ko dito, mga lalabs, dahil marami akong mga gulay-gulay dito, hinahalo ko, ginigisa ko. Kaysa naman wala na akong ginagawa, kumain ako ng kumain na puro talaga manok. So ang ginagawa ko talaga is Talagang hinahalo ko ngayon sa mga gulay na dapat ihalo.
Ayan, mga Lalabs.
Subukan nyo, mga lalabs, kung may mga tira kayo mga karne, apritada, menudo, adobo. Subukan nyo ihalo uli. Hindi yung kinabukasan adobo uli, hindi. Ang gagawin nyo, ito ang pinakadabis yan para matuto tayo magtipid. At matuto rin tayo nga, ibig sabihin na hindi na lang tayo puro karne ang kinakain natin. So, ang pinakadabis niyan, kagaya niyan, ito ang pinaka, ano lang to sa akin lang ha. Bahala na kayo dyan kung anong isipin nyo sa akin. Pwede kayong bumili na sotanghon. O di ba sotanghon, igisa nyo. Pagkatapos nyan igisa at haluan uli ng manok. Ayan, yung mga manok yung tira-tira dyan, nilagay nyo sa ref. Yung itinabi nyo dyan sa ref. O, ihalo nyo ulit sa mga gulay-gulay, napakasarap sobra.
Mga lalabs, yung
Mga gulay, mga ulam na yan dyan na tira-tira yan, may tawag yan eh. Kagaya yan sa pangatuan, pangato. Pala lang, style ba yung para ka nagpaksiw ng pangatuan, pangato, pangatre, pangatlong araw pala yon. O di ba? Ganun din yan. Yung magtabi kayo ng ulam dyan, ng mga karne, adobo, menudo, apritada. Hindi yung pag kinabukasan, initin uli. Hindi. Haluin nyo, ihalo nyo sa gulay. Tapos may pangatuan, pangato, pangatre yun. Di ba ang tawag yan? Ganun din sumada niyan. So habang ako'y kumakain na yan, nako, yan ang pinakatip niya, mga lalab, sa akin ha. At pwede nyong ihalo yan sa pansit. Yan, di ba? May pansit na sibaw yung sutanghon. O, di ba? Yung sutanghon. Igisa nyo bawang, sibuyas, kamatis. Ganun lang kasimple yan. Tapos mayroon kayo natitirang adobo o apritada o kaldereta. Ihalo nyo doon sa pansit, sa ano, sa sutanghon na may, lagyan nyo ng sabaw. Pinakadabis at lagyan nyo ng konting repolyo. Tapis talaga yan. Subukan nyo, mga lalabs, kasi ginawa ko yan dito.
O, diba?
Ang tagal ko maubos. Ang tagal maubos yung aking ulam. O, tingnan nyo, wala na akong kanin. O, di ba? Ngayon, ang gagawin ko, wala na akong kanin, pinapak ko na ngayon si gulay ko. Ayan, wala na akong kinabukasan. Uubusin ko na kasi pakiramdam ko parang hindi ako kontento na may matira pa dahil sa sobrang sarap ng niluto ko. Siyempre ako nasasarapan. Sa tingin nyo ba, nasasarapan ba kayo dyan? Masarap yan dahil ako ang nagluto. Alam na, matiks na yan. Busy kayo pagkaluto na kayo, mga lalabs, no? So kung sa ako lang, kung ako lang palutuon, basic lang na mag-imbento tag mga luto na para sa tuwa na kahit mga gulay lang. Ayan oh. Tapos karon habang nagmuni-muni ko, o sa kamangko ako man ginang ubuson. Bahala mo din ako sa isipin ninyo, basta ako ubusin ko ang laman ng mangkok na yan, ng upo na yan, ng gulay na yan. Ay nako, sobra. Matitikman nyo, subukan nyo, mga lalabs, kahit ginamos lang ay halo dyan sa upo na yan eh. Solve na solve na yan. Naalala nyo ba yung kapanahonan na walang-wala akong kinakain? Nararamdaman ko talaga na para bang Pag nakakain ako ng upo noong panahon na yun at may sardinas, ang yaman-yaman ko na. Lalo na siguro ngayon na upo with chicken. O, di ba? Pakiramdam ko, ang yaman-yaman ko na kasi may with chicken eh. Di ba? Noong panahon kasi pag sardinas, tuwang-tuwa na ako. At saka hindi ako naliligo in fairness ha. Hindi ako naliligo ng buong 2 araw. Pag ang ulam namin sardinas, pinagmamalaki ko pa na ang sardinas, ang ulam namin ay sardinas. Di ba? Kasi nung panahon na yun, pag nag-ulam ka ng sardinas, ang dami mo ng pera.
Nga.
Nung ang tatay ko nung nag-aalaga na marami kaming manok. Manok na namin, dami naming alagang manok, ipagpalit pa namin sa sardinas. Pero ang dami na naming manok, pwede naman kami mag-ulam na sinabawang manok. Lagyan ng patatas, ng papaya, tanglad, kung ano pa dyan. Pero iba, iba ang punteriya ng tatay ko noon. Ang manok, pinalitan ng sardinas o saan ka pa. Kasi ibig ko sabihin, nanawa na kami sa manok. Doon naman kami sa sardinas kasi ang sardinas kasi pag binibili sa tindahan noong kapanahonan is mayaman ka na. Yun ang pinakadabis doon. Sa totoo lang. Pero, ngayon sa panahon natin ngayon, pag paulit-ulit ang ulam mo ng manok, pakiramdam mo, hindi ka na mayaman. May pakpak ka na. Hindi lang pakpak. Amoy itik ka pa. O, di ba? Ganun lang yung kasimple mga lalabs yung aking mga kinakain. So, yan. Tingnan nyo, malapit na maubos. Talaga, hindi ko titigilan yan hanggang hindi talaga maubos yung aking kinakain. Tingnan nyo lang. Di ba? Konti na lang. Saan ka pa? Solo ko pa yan, ha? Wala akong ibang kasama dyan, kundi ako lang mag-isa.
Ako yung
Kain yan. Ay, naku, nagmuni-muni ako. Hinahanap-hanap ko. Asan na ba yung ibang gulay? Wala na pala. Kumbaga, konti na lang natitira niyan. Hindi ko titigilan yan. Hindi talaga maubos yung aking kinakain na upo. Ayan, oh, sarap. Sobrang sarap talaga. Ayan. Nakakain tuloy ako ng sili. Ah, grabe anghang. At saka, diba, busog na busog na ako. Pinakita ko sa inyo. Kanina puno yung mangkok na yun. Ngayon, wala na. Wala na akong kakanin-kanin yan. Puro na lang ulam. Mala, paspas kayo kaon. Ayan, minsan lang kasi ako makabili lalabs sa mga minsan lang ako makabili rin ng upo.
gulay.
Kasi sa pinupuntahan namin mga supermarket, yung bakala na tinatawag dito, is madalang ang upo at ampalaya. Ngayon, gustong-gusto kong bumili ng ampalaya kaso ang mahal dito ng ampalaya. Kaya yan ang pinaka, alam niyo binili kong upo na yan, matigas pa ang balat niyan, sobra. Magulang pa yan sa makunat ng magulang. Kumbaga mas makunat pa yan sa akin pag binalatan ko. Pero pinagtiisan ko talaga kasi gusto kong makatikim ng maupo at saka ng gulay. At saka ang dami kong manok dito sa ref. Ayan, kaya gustong-gusto ko maiba naman yung aking kinakain. Hindi na lang puro manok. Sus, katagalan na to, lilipad na ako papuntang Pilipinas. O, di ba mga lalabs? So, malapit matapos yung kinakain ko. Sobra talaga. Alam, bahala na kayo kung anong isipin nyo sa akin.
Ako basta
Basta pumapaspas na ako ng kinakain ko. Dalian nyo, dali na matapos yan. O, tinabi, binaba ko na yung salamin. Hindi na ako makontento. Bahala kayo dyan. Ayan, malapit na ako mga lalabs na kumain, matapos ang kinakain ko. At iniisa-isa ko na at hinahanap-hanap ko na iba. Pero hindi ko talaga titigilan yan ang hindi ko talaga maubos yung aking kinakain. Ganun ako katindi talaga. Sobra ako. At tingnan nyo naman, no?
Katam na katam talaga ako. Kahit nga nagdadaldal ako, nagbo-voice clip ako ngayon, sobra naglalaway ako. At nakikita ko yung aking picture, yung aking video kung paano ko kumain. Oh, hindi ko titigilan talaga nang hindi maubos yan.
Sabi
Talaga ako sa sarili ko, magdandahan ka naman, Judita, hindi yung ubos biyaya ka bukas nakatunganga. Ay, bahala na dyan. Basta ako, iniisip ko, busog na busog ako sa araw na to dahil pakiramdam ko, ay, kasalo ko ang mga apo ko dahil yan ay paborito ng aking mga apo at aking mga anak. Lalo na pag may sardinas. O, di ba? At lalong-lalo na pag may sotanghon yan. Nako, sobra ka. At yan, malapit na matapos yung aking kinakain. Of course, ayan. At na hinimlay-himlay ko na at isa-isa ko na. Pinakita ko pa sa inyo kung anong ginagawa ko. Yan, tingnan nyo naman, mga lalabs. So mga loves, ay maraming salamat dyan sa inyo lahat dyan sa panonood nyo sa aking mga video. Shout out na lang ako sa lahat ng mga nanonood, na lahat ng aking mga viewers. Thank you so much and follow more, share, and subscribe. Thank you so much. Salamat sa inyo lahat.